Karamihan sa mga lalaki ay hindi alam kung paano purihin ang isang babae sa paraang talagang nagpapalitaw ng malalim na atraksyon. Madalas, naglalaro sila ng ligtas at sinasabi ang mga pangkaraniwang bagay tulad ng, ang ganda mo, o i, ang ganda ng mata mo. O kaya naman, sobra silang nagsusumikap, nagbibitaw ng mga papuring halatang pilit. At ito ang problema, ang mga karaniwang papuri ay hindi nagpaparamdam sa isang babae na espesyal siya, kung maganda siya. Malamang narinig na niya ang lahat ng papuri bago mo pa siya makilala. Para lang itong tubig na dumadausdos sa likod ng isang pato, walang epekto. Ang isang papuri ay epektibo lang kung kaya nitong pukawin ang damdamin, kung kaya nitong iparamdam sa kanya ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Isang bagay na totoo at personal, dito pumapasok ang tinatawag na forbidden compliments. Ito ang mga papuring hindi lang basta tungkol sa itsura, hindi lang para mapasaya siya, kundi para gawin siyang sabik sa presensya mo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang tatlong makapangyarihang forbidden compliments na, kung gagamitin ng tama, ay magpaparamdam sa kahit sinong babae ng matinding emosyon na hindi niya kayang baliwalain. Hindi ito basta-bastang mga papuri, ang mga ito ay dinisenyo para magpalabas ng matinding atraksyon at pagnanasa. Simulan na natin. Isa, may kung anong bagay sa'yo na hindi ko mawari. Hindi lang ito simpleng linya, ito ay isang psikolohikal na laro ng atraksyon. Tinatarget nito ang isa sa pinakamalakas na pagnanasa ng isang babae, ang kagustuhang maunawaan. Karamihan sa mga lalaki ay nagbibigay ng madaling intindihing papuri. Ang ganda mo. Ang ganda ng ngiti mo. Ang saya mong kasama. Maganda pakinggan. Pero may epekto ba? Wala. Pero kapag sinabi mong may kung anong bagay sa'yo na hindi ko mawari, nagiging kakaiba ang dating mo, nilalagyan mo ng misteryo ang interaksyon, pinapaisip mo siya kung ano ba ang meron sa kanya na talagang humahatak sa'yo. At ito ang matindi rito, hindi mo sinasabi kung ano ang espesyal sa kanya, pinapagana mo ang isip niya para siya mismo ang magpatunay nito sa sarili niya. Hindi lang basta papuri ang nagdudulot ng atraksyon, kung ganun lang kadali. Di sana lahat ng babaeng sinabihan ng ye. Ang ganda mo, ay agad na in love sa nagsabi. Pero hindi ganun ang nangyayari, di ba? Sa halip, hinahabol nila ang taong nagpaparamdam sa kanila ng isang bagay na mas malalim. Bakit epektibo ang papuring ito? Una, pinaparamdam nitong natatangi siya. Ayaw ng mga babae na ituring lang silang isa sa maraming magaganda. Gusto nilang maramdaman na may kakaiba sa kanila na hindi basta-basta nakikita ng iba. Pangalawa, nagkakaroon ng tensyon. Ipinapakita mong interesado ka, pero hindi mo siya binibigyan ng tiyak na sagot. Pangatlo, napapagana nito ang emosyon niya. Kapag iniisip niya kung ano ang nakikita mo sa kanya, ibig sabihin, iniisip ka na rin niya. Ang paraan ng pagsasabi nito ay mahalaga. Kung sasabihin mo ito ng walang emosyon, hindi ito tatama ng maayos. Ang sikreto.
Pigilin mo muna. Kunwari, nag-uusap kayo at may sinabi siyang kawili-wili, pahintuin mo ng sandali ang pag-uusap, tingnan siya sa mata, at saka sabihin, alam mo, may isang bagay sa'yo na hindi ko talaga mawari, o kaya naman, nasa isang date kayo at may ginawa siyang hindi mo inaasahan, sa halip na basta mag-react, lumapit ka ng bahagya at sabihin, ang dami ko nang nakilala, pero ikaw parang may kakaiba sa'yo na hindi ko maipaliwanag. Kapag sinabi mo ito, mapapansin mong mag-iba ang kilos niya, mas magiging interesado siya, mas magiging bukas sa'yo, at ito pa, huwag mong ipaliwanag agad, hayaan mo siyang mag-isip, magtaka, at piliting alamin kung ano nga ba ang tinutukoy mo. Ang ibang papuri, natatapos agad ang usapan. Kung sasabihin mong, ang ganda ng mata mo, sasagot siya ng isalamat, tapos na, pero ang ganitong klase ng papuri, nag-iwan ito ng marka sa isip niya, paulit-ulit niyang iisipin ang sinabi mo kahit hindi ka na niya kasama, at kapag iniisip ka na niya nang wala ka, doon na nagsisimula ang pagkahumaling. Dalawa, pakiramdam ko may isang side ka na hindi nakikita ng karamihan. Hindi lang ito papuri, parang susi ito na bumubukas sa isipan niya. Karamihan sa mga lalaki ay sumusubok magpa-impress gamit ang mabababaw na papuri. Ang ganda mo. Ang saya mong kasama. Ang ganda ng energy mo. At, baka ngumiti siya o magpasalamat, pero hindi siya matitigilan kakaisip tungkol sa'yo. Pero kapag sinabi mong, pakiramdam ko may isang side ka na hindi nakikita ng karamihan, bigla siyang mapapaisip, mapapatanong siya, anong nakita niya na hindi nakikita ng iba? At sa sandaling iyon, hindi ka na lang basta isang random na lalaki, nagiging ikaw yung taong parang may alam sa kanya na hindi alam ng kahit sino. Ang mga babae ay sanay ng hinuhusgahan batay sa panlabas, sa itsura nila, kilos, ugali, social media presence, laging may nakatingin, pero sa kaloob-looban, may isang bagay silang gustong maramdaman, ang tunay na maunawaan. Bakit ito epektibo? Una, pinaparamdam nito sa kanya na may lalim siya. Hindi lang siya basta maganda o mabait, para bang may ibang dimensyon sa kanya na ikaw lang ang nakakakita. Pangalawa, naiiba ka sa ibang lalaki, hindi mo lang nakikita yung nakikita ng lahat. May nakita kang higit pa. Pangatlo, gugustuhin niyang patunayan na tama ka. Kapag sinabi mong may isang side siya na hindi madalas lumabas, subconsciously, mas ipapakita niya iyon sa'yo, at ito ang malupit. Ikaw na ngayon ang may kontrol sa interaksyon. Dati, ikaw ang nagpapakitang gilas sa kanya, ngayon, siya na ang gusto magpa-impress sa'yo. Paano ito gamitin ng tama? Dapat tamang timing. Kung random mo lang sasabihin, wala itong dating. Pero kung sinabi niya ang isang bagay na hindi niya madalas sinasabi, o kaya may nagawa siyang di pangkaraniwan, doon mo ibibitaw ang linyang ito. Halimbawa, nagkukwento siya tungkol sa isang pangyayaring hindi niya madalas ibahagi, tumingin ka sa kanya, huminto saglit, tapos sabihin, pakiramdam ko may isang side ka na hindi nakikita ng karamihan. O kaya, biglang lumabas yung totoong tawa niya, hindi yung pa-cute na tawa na madalas niyang ipakita, ngumiti ka ng bahagya, tapos sabihin, hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko hindi madalas makita ng mga tao itong side mo. Ang sikreto, Yung pause, yung sandali ng katahimikan bago mo sabihin ang linya, iyon ang nagpapalalim ng epekto nito. Bakit mas malakas ito kaysa sa normal na papuri? Kasi ang karaniwang papuri, sinasabi sa kanya ang isang bagay na alam na niya. Maganda ka. Alam na niya yon. Ang funny mo. Marami nang nagsabi niyan sa kanya, pero ito, ito ang papuring magpapaisip sa kanya, magpapatanong sa kanya kung anong nakikita mo na hindi nakikita ng iba. At pag pinapaisip mo na siya tungkol sa iyo, ibig sabihin, may epekto ka na sa kanya. Tatlo, hindi ko pa alam kung ikaw ay isang gulo o kung ikaw talaga ang kailangan ko. Hindi lang ito simpleng papuri, ito ay isang psychological trap. Karamihan sa mga lalaki, kapag pumupuri sa babae, nilalagay nila ito sa posisyon ng kapangyarihan. Ang ganda mo. Ang galing mo talaga. Ang perfect mo. Sa ganitong approach, siya ang may control, siya ang nagdedesisyon kung gusto ka niya o hindi. Pero ang linyang ito, binaligtad mo ang sitwasyon. Ngayon, siya ang nag-isip kung saan siya nakatayo sa buhay mo. Siya ang hindi sigurado kung ano ka para sa kanya, at sa sandaling magtaka siya kung siya ba ay gulo o pangmatagalan, nahulog na siya sa bitag. Bakit epektibo ito? Una, pinaparamdam nitong may pagka-wild siya, gustong-gusto ng mga babae. Yung pakiramdam na para bang may power sila sa isang lalaki, pero mas nakaka-attract ito kapag parang hindi nila ito kontrolado. Pangalawa, nagkakaroon ng push-pull dynamic, sa halip na purong papuri, para itong isang hamon, hindi mo agad ibinibigay ang sarili mo sa kanya. Pinaparamdam mong hindi mo pa rin siya lubos na nauunawaan. Pangatlo, nagtataglay ito ng misteryo. Kapag sinabi mong hindi mo pa alam kung siya ay gulo o siya ang kailangan mo, mapapaisip siya. At pag napaisip siya tungkol sa'yo, ibig sabihin, hindi ka na lang basta random na lalaki. Paano ito gamitin ng tama? Dapat may halong flirtation at laro. Halimbawa, kung nilalandi ka niya ng bahagya, tumingin ka sa kanya, ngumiti, at sabihin, hindi ko pa alam kung ikaw ay isang gulo o kung ikaw talaga ang kailangan ko. O kaya, kung may ginawa siyang out of character, tumitig ka saglit at sabihin, mukhang magiging delikado ka para sa akin. Ang sikreto rito, ang paraan ng pagsabi mo, huwag mong madaliin, dapat parang iniisip mo talaga ng malalim. Kapag sinabi mo ito ng tama, parang iniwan mo siyang may cliffhanger sa isang pelikula, mag-isip siya kung anong ibig mong sabihin. At mas lalo siyang magiging curious sa'yo. Paano mo ito magagamit, ang mga karaniwang papuri? Kalimutan mo na, ang i ang ganda mo o ang sexy mo, ay wala nang dating sa kanila. Kung gusto mong mapansin, kung gusto mong mapaisip siya tungkol sa'yo, kahit hindi ka niya kasama, kailangan mong purihin siya sa paraang kakaiba. Itong tatlong forbidden compliments na ito ay epektibo dahil hindi lang sila tungkol sa itsura, hindi sila basta nagpapasaya, gumagawa sila ng intriga, tensyon, at misteryo. Pinaparamdam nilang hindi siya lubos na nauunawaan at dahil doon, gugustuhin niyang patunayan ang sarili niya sa'yo. At kapag isang babae na mismo ang gustong patunayan ang sarili niya sa isang lalaki, hindi mo na siya kailangang habulin, siya na ang magkukusa. Salamat sa panonood, at kita-kits sa susunod na video.